Starboard clear! Starboard clear! Sa ano ka, Kap? Starboard yan, yan, yan. Pwede na yan, Kap. Pwede na.
Mga kabayan, breaking news! Barko ng China at Pilipinas muling nagkaengkwentro at nagkabanggaan pa sa West Philippine Sea. Ito ay kasunod ng panibagong harassment at pag-water cannon ng CCG sa barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng resupply mission at nagresulta pa ito sa pinsala ng ating barko at injury ng isa sa mga crew ng Philippine Coast Guard. Apat na barko ng China, hinabol naman ng barko ng Taiwan. Samantala, United Kingdom magpapadala ng pwersa sa Pilipinas dahil sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa bahagi ng Indo-Pacific region. Yan at iba pang mga update ang ating tatalakayin sa video na ito. Ako po si Royzen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Mga kabayan, isang panibagong maritime confrontation na naman ang naganap sa West Philippine Sea matapos na di umano'y banggaan ng mga barko ng Pilipinas at China sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal nitong Martes ng umaga, September 16, 2025, ayon sa China Coast Guard. Ayon kay CCG spokesperson Gan Yu, tumama raw ang isang Philippine ship na may bow number 3104 sa isang barko ng CCG bandang alas 10 ng umaga, dahilan para magsagawa sila ng tinatawag na regulatory measures. Pero ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson para sa West Philippine Sea na si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, bine-verify pa ng mga militar ang insidente, ngunit tinuligsa niya ang People's Republic of China dahil sa pagsasagawa nito ng illegal control measures laban sa mga barko ng Pilipinas. Giit pa ni Trinidad, wala di umanong karapatan ang CCG, ang Chinese People's Liberation Army Navy at ang Chinese Maritime Militia na magpatupad ng anumang regulasyon laban sa mga barko o personnel ng Pilipinas na nasa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa dahil wala ito sa kanilang jurisdiction. Isang WPS monitor ang nagsabi na may hindi bababa sa tatlong Philippine Coast Guard ship, dalawang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessel at ang government-owned fish carrier na MV Mamalakaya ang namataan malapit sa Scarborough Shoal nitong Martes ng umaga.
Sinabi naman ni Gan Yu ng China, nasa 10 mga barko ng Pilipinas na ang nagsasagawa ng di umano'y illegal activity sa loob ng territorial waters ng Huangyan Dao. Ito ang tawag ng China sa Bajo de Masinloc. Kaya nagbigay sila ng mga warnings gamit ang loudspeaker, nagsagawa ng route control at gumamit ng water cannons. Sa kasagsagan ng insidente, iginiit ni Gan Yu na tumama ang barko ng Pilipinas sa barko ng China. Sinasadya di umano ng ating bansa ang mga illegal at provocative action at sinisisi ng China ang Pilipinas sa naganap na banggaan. Mariin namang itinanggi ni Trinidad ang pahayag ng opisyal ng China at sinabing kilala ang Beijing sa madalas na paggawa ng dangerous maneuvers laban sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kung inyong matatandaan mga kabayan, noong nakaraang buwan lamang, dalawang barko ng China ang nagbanggaan sa Bajo de Masinloc habang hinahabol ang isang barko ng Philippine Coast Guard. Kinumpirma naman ng PCG na nagsagawa sila ng Kadiwa Initiative katuwang ang BFAR para maghatid ng mga supply sa 35 Filipino fishing boats na nangingisda sa lugar. Sa kabila ng isang humanitarian mission, patuloy ang ginagawang harassment ng China Coast Guard laban sa mga Filipino fisher folks. Ayon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, 9 na Chinese vessels ang naiulat na nagkalat sa ating EEZ, gumagawa ng agresibong aksyon laban sa parehong mga mangingisda at mga barko ng PCG at BFAR. Noong Miyerkules nga ay pinalagan ng Philippine Coast Guard ang pahayag ng China na sinadyang binangga ng Philippine Fisheries Vessel ang isang barko ng China Coast Guard malapit sa Scarborough. Giit nila, may video evidence at eyewitness accounts na nagpapatunay na ang insidente ay dulot ng agresibong water cannon attacks ng mga barko ng China. Iniulat ng PCG na ang pinakamatinding water cannon attack ay nangyari bandang 9:43 AM ng Martes nang tirahin ng CCG vessel na may hull number 5201 ang BFAR vessel BRP Datu Gumbay Piang. Dahil dito, nabasag ang mga bintana sa bridge ng barko, nasira ang air conditioning at electrical systems at nasugatan pa ang isang crew member dahil sa tama ng bubog. Dalawa pang BFAR vessel ang tinarget ng water cannons, ngunit hindi naman ito napinsala. Sa kabila ng mga pag-ataking ito ng China, nanindigan ng PCG na hindi kontrolado ng Beijing ang Scarborough Shoal dahil ito ay bahagi ng exclusive economic zone ng ating bansa.
Ayon sa PCG, namataan malapit sa shoal ang 9 na CCG ship, 5 PLA Navy warship at hindi bababa sa 4 na Chinese Maritime Militia vessels. Isa pa sa mga militia boats na ito ang nagtangkang gumamit ng water cannon laban sa mga barko ng Pilipinas. Nagkaroon din ng bantang live fire exercises mula sa PLA Navy warship bandang 8:30 ng umaga noong Martes, pero wala namang aktwal na putukan na naganap. Dagdag ni Tarriela, nakakatulong ang deployment ng maraming BFAR at PCG vessels para mas lumakas ang loob ng mga mangingisdang Pilipino na bumalik sa Scarborough Shoal o Panatag Shoal. Kabilang sa ipinadala ng Pilipinas ang BRP Gabriela Silang, BRP Cabra, 10 BFAR vessels kabilang na ang Datu Tamblot, Datu Taradapit, Datu Rumapinit, Datu Sungkad, Datu Balensusa, Datu Bangkaya, Datu Daya, Datu Dumangsil, Datu Gumbay Piang at Datu Manuho, at ilang mga civilian vessel na MV Mamamalakaya sa ilalim ng Kadiwa Program. Samantala, kabilang sa mga puwersa ng China sa area ang 9 na CCG ship, 5 PLA Navy vessels na 525, 526, 552, 571 at 517 at hindi bababa sa 4 na maritime militia boats. Binigyang diin ni Tarriela na tuloy-tuloy pa rin ang mga government patrols and resupply mission sa kabila ng mga banta ng China at ang deklarasyon nito ng isang National Nature Reserve sa teritoryong ito. Hinabol naman at ipinagtabuyan ng Taiwan ang 4 na Chinese Coast Guard vessel nitong Lunes na illegal na pumasok sa karagatang malapit sa Kinmen Island ng Taiwan. Ang 4 na Chinese vessels ay nagpatay pa ng kanilang identification systems bago sila pumasok sa karagatan sa paligid ng Kinmen hanggang sa sila ay pinaalis nga at ineskortan palabas ng Taiwan Coast Guard. Iniulat ng Taiwan na mas dumarami nga ang bilang ng mga Chinese Coast Guard vessels malapit sa kanilang offshore islands kung saan mahigit sa 80 ang namataan malapit sa Kinmen Island simula pa noong February 2025. Ayon sa Taiwanese Coast Guard, bahagi ito ng tinatawag na Gray Zone Tactics ng China at kanila pang hinihigpitan ang pagmamanman sa galaw ng mga Chinese ship sa kanilang karagatan. Samantala, bumisita naman sa Pilipinas ang HMS Richmond para palakasin ang defense cooperation and economic partnership sa pagitan ng London at Maynila. Inaasahang tataas pa ang joint UK-Philippine Naval Activity, kabilang ang bagong Maritime Awareness Capacity Building sa hinaharap. Ang British Type 23 frigate na HMS Richmond ay nag-port visit sa Maynila ngayong linggo bilang bahagi ng 8 buwang deployment ng Carrier Strike Group sa Indo-Pacific region sa kabila ng mas tumataas na tensyon sa rehiyon dahil nga sa mga ilegal na aksyon na ginagawa ng China.
Pinapatibay ng pagbisitang ito ang commitment ng United Kingdom para panatilihin ang tuloy-tuloy na presensya sa rehiyon, palakasin ang seguridad sa Indo-Pacific at palalimin ang relasyon sa kalakalan. Sa Strategic Defense Review na inilathala ngayong taon, binigyang diin na dapat makapagsulong at makapagkolekta ang UK ng kanilang interes sa Indo-Pacific bilang bahagi ng pambansang seguridad bilang pundasyon ng Plan for Change ng British government. Suportado ito ng makasaysayang pagtaas ng pondo sa kanilang depensa na aabot sa 2.6% ng GDP pagsapit ng 2027. Bumisita si Defense Minister Lord Coaker sa Maynila at sa HMS Richmond kung saan binigyang diin niya na hindi mapaghihiwalay ang seguridad ng Euro-Atlantic at Indo-Pacific. Bilang hakbang para palawakin ang defense cooperation sa Pilipinas, iniharap ni Lord Coaker ang isang letter of approval mula kay Defense Secretary John Healey MP para simulan ang pagtalakay tungkol sa isang Status of Visiting Forces Agreement. Ang kasunduang ito ay magiging mahalagang milestone sa relasyon ng depensa ng UK at Pilipinas at magbubukas ng mas malawak na hanay ng bagong aktibidad sa depensa sa pagitan ng dalawang bansa, kabilang ang mas pinahusay na joint naval activity and military exercises. Ngayong taon, muling makikilahok ang United Kingdom sa Exercise Sama-Sama para sa ikaapat na pagkakataon at magpapadala ng mga eksperto at ng kanilang tropa para sa capacity building effort. Itinuturing din ang Pilipinas bilang isang mahalagang regional trade partner at itinampok din ni Lord Coaker ang makabagong British Defense Innovation sa isang Industry Day sa loob ng HMS Richmond na nagtaguyod ng potensyal na export para sa mga negosyo ng UK at nagpapakita kung paano nagiging engine for growth ang depensa ng bansa. Ang UK Carrier Strike Group ay may humigit kumulang 4,000 military personnel sa deployment nito. Ito nga ay nakikipag-ugnayan sa 30 bansa sa pamamagitan ng mga exercises, operations at visits sa Mediterranean, Middle East, Southeast Asia, Japan at Australia. Ang 8 buwan na deployment nito ay naglalayong gawing ligtas ang United Kingdom at maging matatag ang relasyon nito sa iba't ibang kaalyadong mga bansa. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.